Hindi lahat ng tao ay makakasama sa rapture. Sa totoo lang, maraming mga maiiwan kapag dumating na yung ating Panginoong Hesukristo. Ano-ano nga ba ang mga dahilan? Marami sa ating mga Kristiyano ang namamag-asa sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo na alam naman natin mangyayari talaga dahil sinabi po yan ng Biblia. So ito pong rapture, ito po ay pag-asa para sa ating mga nananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So alam naman natin na kapag nag-rapture, sa isang kisap mata, ang lahat ng mga nananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo ay bigla na lang mawawala at mapupunta doon sa alapaap para salubungin yung ating Panginoong Hesukristo. At magsasama-sama na yung bawat mananampalataya kasama yung ating Panginoong Hesukristo magpakailanman. Ito nga ang sinasabi sa 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 52. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo. Hindi lahat tayo'y mamamatay, ngunit lahat tayo'y babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta. Sapagkat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Ito rin ang sinasabi sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Ito po yung pinakahihintay ng maraming mga Kristiyano sa buong mundo, yung pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Ngayon mga kapatid, dahil nasa mga huling araw na tayo, ang nakakalungkot lang na katotohanan, maraming mga tao ang maiiwan sa rapture. So bakit nga po ba natin ito nasabi? Ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Ano-ano po ang mga dahilan kung bakit marami ang hindi masasama sa rapture? Unang dahilan, mali kasi ang kanilang paniniwala sa kaligtasan. Marami po ang mga nagsasabi na sila ay mga Kristiyano, ngunit peke ang kanilang pananampalataya. Ang iba, nagtitiwala po sila sa kanilang mga tradisyon, relihiyon, o kaya man sa mga mabubuting gawa, kaysa po doon sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ngayon mga kapatid, alam naman natin na yung kaligtasan, hindi po ito ayon sa gawa, kundi sa biyaya at pananampalataya lamang natin sa ating Panginoong Hesukristo. Ngayon mga kapatid, ito po yung katotohanan na dapat nyong malaman. Masasama pa rin kayo sa rapture kahit hindi kayo naniniwala sa rapture. Kasi mga kapatid, hindi po yung paniniwala sa rapture yung basihan ng kaligtasan. Maliligtas lamang po tayo sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, ang isang katotohanan po mga kapatid, marami ang nag-aakala ligtas na sila dahil maaaring sila ay sumisimba linggo-linggo, nagbabasa ng Bible, nagpe-pray naman sila, o in short, sinasabi nila, Kristiyano sila. Pero mga kapatid, hindi nila alam, hindi pa pala sila ligtas. Basahin natin yung Matthew chapter 7, verse 21 to 23. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. So ito po ay babala para sa ating lahat.
Bilang mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, bilang mga tao na nagsasabi sila ay Kristiyano, dapat siguraduhin nyo na kayo ay merong tunay na pananampalataya sa ating Panginoong Kristo at kayo ay tunay na tumalikod sa inyong mga kasalanan. Kasi mga kapatid, kapag hindi totoo ang relasyon nyo sa ating Diyos, sigurado na maiiwan kayo sa rapture. Maraming mga nagsasabi, Kristiyano naman ako. Pero hindi mo makikita sa kanila ang pamumuhay ng tunay na Kristiyano. Yung tunay po na pagsuko sa Panginoon. Tandaan niyo po mga kapatid, kapag peke ang pagkakristyano mo, hindi mo niloloko yung Diyos, kundi yung sarili mo. Pangalawang dahilan, namumuhay kasi sa kasalanang hindi pinagsisihan. Ang pagbabalik-balik sa kasalanan ng walang tunay na pagsisisi ay patunay po ng puso na matigas at hindi nagbabago. Ang tunay po na naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoong Kristo ay hindi perpekto. Pero kung titingnan po natin, kung tunay talagang nanampalataya sa ating Panginoong Kristo yan, nagsusumikap yan na lumakad sa kabanalan, kahit meron pa rin kasalanan. Oo, alam naman natin, maliligtas lamang ang tao sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Pero mga kapatid, hindi ibig sabihin nun, wala na siyang gagawin. Kapag wala po ang mabuting gawa sa kanya, ibig sabihin lang yan, patay ang kanyang pananampalataya. So dapat makita po sa isang mananampalataya ng ating Panginoong Kristo ang tunay na pagsisisi. At kapag nagsisi na siya sa kanyang kasalanan, hindi na po siya mamumuhay sa kasalanan. Ang tunay na ligtas, nasa kanya yung bunga ng kaligtasan. At ano po yon? Yun yung mga mabubuting gawa at pagsunod sa ating Diyos. Ngayon kung sinasabi niya Kristiyano siya, pero namumuhay pa rin siya sa kasalanan, walang pagbabago, mapapahamak pa rin po yan. Maiiwan yan sa rapture. Sabi nga sa Hebrews chapter 10 verse 26, matapos nating malaman at tanggapin ang katotohanan at sadyain pa rin nating magkasala, wala nang handog na maiaalay pa para sa ikapapatawad ng ating mga kasalanan. May mga tao kasi sinasabi nila na ligtas na sila. So dahil ligtas na sila, mabiyaya yung ating Diyos na kahit gumawa sila ng kasalanan o kasamaan, okay lang yon kasi patatawarin sila ng Diyos. Pero mga kapatid, mali po yung pananaw na ganon. Ang tunay po na masasama sa rapture, namumuhay yan ng may kabanalan, hindi na po sa kasalanan. So dito makikita natin, maraming mga maiiwan sa rapture dahil sa mga kasalanan pa na natitira sa kanilang mga puso. Yung mga hindi pa nila na isusuko sa ating Panginoon. Kapag nadatnan po ng ating Panginoong Kristo na makasalanan yung isang tao pagdating ng rapture, sigurado na mararanasan ng tao na yan yung judgment ng Diyos doon sa tribulation. So alam naman natin sa panahon natin ngayon, marami mga tao namumuhay sa kasalanan kesa sa kabanalan. So patunay po yan na mas marami po ang maiiwan sa rapture. Pangatlo, tinanggihan ng mga tao ang kaligtasan. May mga taong malinaw nang narinig yung salita ng Diyos. Pero mga kapatid, ayaw pa rin nilang manampalataya, matigas pa rin ang kanilang mga puso. Kaya kapag dumating po ang rapture, sigurado na maiiwan sila. So dahil po sa impluwensya ng social media at sa kasamaan ng ating mundo, maraming mga tao ngayon ang hindi tumatanggap sa ating Panginoon. Sa panahon natin ngayon, kitang-kita naman maraming mga tao patuloy na kinukutya yung ating Panginoong Kristo, pinagtatawanan yung ating Panginoong Kristo. At higit sa lahat, Nire-reject po nila yung katotohanan patungkol sa ating Panginoong Kristo. Sa panahon natin ngayon, ang dami na po mga paglapastangan na ginagawa ng mga tao sa ating Diyos. Na parang pag ginagawa nila yon, wala silang takot sa Diyos. Na parang normal lamang sa kanila yon. Ang iba lantaran ng pagsamba kay Satanas. At marami mga tao ngayon, kitang-kita na po na sobrang layo na sa kalooban ng Diyos. Hindi na po sila sumusunod sa kagustuhan ng ating Diyos, kundi sa kagustuhan na lamang nila. So yan po yung magdadala sa mga tao ngayon sa kapahamakan kapag nireject nila yung ating Panginoong Kristo. Ito nga po yung sinasabi sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 10 to 12. Gagamit siya ng lahat ng uri ng pandaraya sa mga mapapahamak dahil ayaw nilang mahalin ang katotohanan na makakapagligtas sana sa kanila. Dahil dito, hahayaan ng Diyos na sila'y malinlang ng espiritu ng kamalian at maniwala sa kasinungalingan. Sa gayon, mapaparusahan ang lahat ng natuwa sa paggawa ng kasamaan sa halip na maniwala sa katotohanan. Dahil maraming mga tao ngayon, nire-reject nila yung ating Panginoong Kristo, wala silang pakialam sa mabuting balita ng ating Panginoong Kristo. Patunay po yan na maraming mga tao ngayon maiiwan sa rapture. Pang-apat, marami ang hindi handa. Maraming mga tao ngayon abala sa kanilang mga ginagawa. Maraming mga tao inuuna po nila yung mga walang kwentang mga bagay. Maraming mga tao ngayon, hindi po nila pinapahalagahan yung mga babala ng ating Panginoong Diyos sa iba't ibang paraan, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo. So dahil hindi po sila handa sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, sigurado na maiiwan sila sa rapture. Maraming mga tao ngayon, binabaliwala nila yung mga babala sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo at patuloy pa rin sila sa paggawa ng masama. At hindi lang yon, patuloy pa rin sila sa hindi pagsunod sa ating Panginoong Diyos. Kaya mga kapatid, kapag nag-rapture, ano pang aasahan natin? Maiiwan sila kasi nga hindi sila handa. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 37 to 39. Ang pagdating ng anak ng tao ay tulad noong panahon ni Noe. Nang mga araw na iyon, bago bumaha, ang mga tao ay nagsisikain, nagiinuman, at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. Hindi nila namamalayan ang nangyayari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng anak ng tao. Malinaw po dito, kinumpara yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo nung panahon ni Noe. So nakita natin dito, hindi naging handa yung mga tao at wala silang pakialam sa mga babala at sa kung ano man po yung mga naririnig nila na salita ng Diyos. So dahil hindi sila handa, napahamak sila. Kung babasahin po natin yung kwento ni Noe nung panahon po na ginunaw ng Diyos yung ating mundo sa pamamagitan ng tubig, mas marami po doon ang napahamak kaysa naligtas. Nakita naman natin marami ang hindi nakasakay ng barko dahil hindi po sila naniwala at di po sila naghanda. So dahil marami mga tao ang hindi handa sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, sigurado maraming maiiwan pagdating ng rapture. So malinaw mga kapatid, ayon sa Biblia, marami ang mapapahamak, marami ang maiiwan sa rapture. Sinabi po mismo yan ng ating Panginoong Hesus. Kasi mga kapatid, mas marami mga tao, pipiliin nila ang kapahamakan kaysa kaligtasan. So isa lang po ang ibig sabihin niyan. Kung marami ang pipili ng kapahamakan, marami ang maiiwan pagdating ng rapture.
Ito nga po ang sinasabi sa Matthew chapter 7 verse 13 to 14. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daan papunta sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo niyon. So mga kapatid, nawa nga hindi kayo maiwan sa rapture. Malapit na po ang rapture, kaya ihanda nyo na ang inyong mga sarili. Manumbalik na kayo sa ating Panginoong Kristo, isuko nyo na po ang inyong mga buhay sa Kanya, yung mga kasalanan nyo, at mamuhay kayo na may kabanalan. Tandaan nyo po mga kapatid, kapag dumating ang tribulation, kapag naiwan ka, sigurado na mapapahamak ka. Malinaw sinasabi ng Biblia, pagdating ng tribulation, maraming mga tao, milyong-milyong mga tao ang mapapahamak pagdating ng tribulation. At nawa nga, hindi ka masama doon. So mga kapatid, maganda ang plano ng Diyos sa buhay nyo at ang gusto ng Diyos sa buhay nyo, makasama kayo sa rapture.